Naku, uh, naku. Putik na yan.
Lumabas!
Lumabas. Lumabas daw, lumabas. Guys, kumuha ko kanina ng pagkain ng ano, baboy dito sa kubo ko. Kaso nga lang nagulat ako, may bayawak dito sa loob. So dito yan sa ano, sa manukan natin. Sa kaalagaan ng baboy. Kasi yung kubo na to guys is wala kasing tumitira dito. Halos ano na rin, wasak-wasak na rin yung kubo natin. So dito kasi nakalagay yung ating ano, feeds ng manok saka feeds ng ano, baboy. Di ko lang sure kung nandito pa. Kasi kumuha ako ng cellphone. Nandito siya sa loob guys. Ayun, nandito pa nga. Di ko alam kung anong ginagawa niya dito. Guys, oh. Bayawak yan, kaso nga lang di masyadong makita. Malaki siya guys. Di ko alam kung anong ginagawa niya dito sa loob ng kubo. Tingnan mo yung kubo natin. Halos ano na, inaanay na guys. So, di ko alam kung ano yung ginagawa niya dyan. Parang buhay pa. So, takot din ako baka mangangkat. Naawa din ako kung papatayin ko. Di ko rin alam kung paano ko yan anuin, papaluin. So, yung gagawin ko na lang ngayon is magtatawag siguro ako ng ano, mga expert sa paghuli niyan. Kasi nga, hindi ko sure kung mahuhuli ko yan. So, ngayon tatawag muna ako ng mga expert kung paano mahuhuli yung ano, yung ating bayawak na yan dito sa ating kubo. So ngayon, tatawag muna tayo ng ating mga expert. Guys, ito na yung mga expert natin. So tinawag natin guys. So siguro kilala nyo na yan. Yung mga expert ng manghuli ng ano, bayawak. So di ko sure lang boss kung nandun pa talaga yung bayawak. Basta dyan sa, sa loob ng ano, kubo.
Dito sa loob ng ano mo, boss?
Mm, dyan sa loob ng kubo.
Kubo?
Ba't naman nakapasok?
Nagu.
Wa- ba't nakapasok dyan?
Yun nga, nagulat nga ako eh. Kasi nga,
Baka, baka may nahuli ng ano, may nahuli ng mga alaga mo dito, masisiw.
Baka may hinanting na ano.
oo, mas malaki yun. Mas malaki yun sa ano, sa nahuli natin nung nakaraan.
Hmm.
Mas malaki yun.
Mas malaki yung ngayon.
Nagu.
Baka nakakain na, boss, ng ano, ng itlog. Itlog ng manok, itlog pabo, itlog ng bibi.
Saan banda, boss?
<laughs> Diyan sa loob.
Sa loob?
Oo. Takot ka lang ako kasi baka kung magagat.
Oo muna ka, baka ano
So yun guys, mga expert na natin.
Dito?
Saan?
So ano ba yung diskarte natin ito? Walang sa labas?
Saan?
So,
Oo, dito sa ano.
Dito sa loob?
hmm, yun sa loob.
Kita mo?
Ay, dito palapik! Dito nga! Tama, tama nga yung ano, dito nga. Nakasampa dito sa ano.
Posible naman makapasok dito yan.
Meron yan.
Oo, oh, meron, meron. Meron talaga oh.
Ito talaga. Yan.
Ay, nakasampa sa ano. Nakasampa sa...
Di ba yan patay? Baka patay.
Pat, oh, bayawak nga.
Bayawak ba yan, Carl?
Hindi, hindi yan tuko, gagi. May tuko ba ng ganyan kalaki? Tara, tara.
Baka mga gat neka, videoan natin para ano.
Tara, tara, tara. Alis muna.
So ano yung diskarte nito?
Eh, hulihin natin. Dali lang yan.
Isa lang, isa lang sa loob.
Pa, ikaw, ikaw pasok, Bek. Ikaw pasok, Bek.
Hmm.
Mga to, Carl.
Hindi yan.
So walang sa labas.
Oo. Dandahan ah.
Naku, uh, naku. Tik na yan.
Lumabas!
Lumabas.
Lumabas!
Lumabas daw, lumabas. Naku. Patay tayo dyan.
Lumabas!
<laughs> Mga gat yan. <laughs> Naku. Ano, nandyan ba?
Dito na.
Huli ka agad, Carlo.
Naku, kabilis sa lupit.
Talaga.
Ang galing talaga ng mga expert.
Oo.
Naku, sinimple lang pala, no?
Bitawan natin to, boss, sa ano, kabilang bundok para walang walang ano tayo, walang walang maano sa vlog natin pa, para hindi maban.
Ah. Oh, so, so ibig sabihin, ililip, ibibitawan natin.
Eh, lilipat natin sa kabilang bundok, bitawan natin para uh, hindi ma makabulyaso sa mga alaga mo.
Hindi na mag... Ah, so yun, oh.
At saka ibitawan natin dun sa ano, bahala na sila dun sa ano, kabilang bundok na ano, na kumain man ng alaga nila dun.
Sila. Ah.
At saka ito na, patunay na, patunay ko na sa inyo guys. Nahuli na natin yung nakita niyong bayawak. Yun, bitawan natin to sa ano, kabilang bundok.
Kabilang bundok.
At saka comments na lang guys.
Nako. Iba talaga yung mga expert.
Once na, once na bitawan natin to,
Bibidyoan din natin.
bibidyo na natin na binitawan talaga.
Binitawan, no? Ayun, oh.
Salamat mga guys, comments na lang po.
Okay, iba talaga yung mga experts. Boss, salamat! Nako, thank you kasi nga mawala ng perwisyo dito sa kubo.
Salamat, salamat. Para save din sa mga alaga mo, boss.
So, halos marami nang nahuli tayo dito sa kubo.
Oo.
No? Yun guys, ngayong araw guys is bibitawan natin yung ano, yung nahuli nga nating bayawak sa ano, sa kabila.
Kabilang kubo, boss.
O sa kabilang ilog. So, nandun pa sa kabila yon. So, yung kubo natin ay doon sa kabila is bibitawan natin dito sa ano, malapit na sa bundok. So, para at least hindi na maperwisyo yung ating ano, mga alaga. No? So, yun yung mga professional natin, no? Yung mga expert natin.
Lagay mo lang dyan.
So,
Lagay mo lang dyan. Dyan lang.
Dito na lang para ano, baka makita ng ibang tao, baka hulihin ulit.
Sige.
so ibig sabihin, dyan natin yung bibitawan yan.
Oh, sige, sige. Bitaw mo na dyan.
So yun guys, binitawan na nila. So babay na.
Tara, punta ka dito.
Babay na tayo sa ano.
Tama.
Babay na tayo sa
Ito.
Bayawak.
bayawak.
Ito.
Saan na bayawak na yun? Dito natin yan guys, binitawan sa ano, sa kabilang ano.
Sa malapit sa kubo.
Dito din sa kabilang kubo. Pero hindi na sa ating lupa to.
Hmm, para hindi makapinsala sa mga alaga mo.
Hindi natin kilala kung kanino to. Oh, salamat kasi hindi nakapansala na sa akin, no.
Hmm.
Iba talaga yung mga diskarte ng mga expert. So nandito na yan sa kabilang barangay.
Hmm.
So bahala na sila na.
Bahala na sila. Tara, uwi na tayo.
So yun, iba talaga yung mga expert pag gumalaw. Nako. So manguhuli ulit tayo doon sa ano natin kubo.
Sa kabila, oh, sa kabila naman tayo ulit. Sa kabila, doon sa, oh, dito natin bibitaw.
Tapos dito natin bibitawan. Nako.
Sa kabila naman tayo manghuli para ah uh, para makita nila kung gaano karami dito yung bayawak.
Oh. Oh.
Pero yung pagkakaalam ko, maliliit lang dito yung bayawak sa atin. Hindi kumudo ah.
Hmm. Ah, so ibig sabihin walang kumodo dito.
Ah, uh, same. Oo, walang kumudo dito. Yung bayawak natin dito, mga ganito kalaki yung karamihan.
Hmm. Ayan, ganyan yung kilaki.
Ganito, mga palad kalaki.
Oh.
At saka, yung hinuli natin na yan, nabitawan, ah, uh, baby pa lang yan ng bayawak.
Oh. Ah, so ibig sabihin maliit pa, bata pa talaga.
Maliit pa lang yan, oh.
So sa tingin mo mga ilang months pa lang yan, boss?
Inakay pa lang yan.
Ano ano yan, boss?
Ilang,
Ano ba?
Inakay.
Inakay.
oh, inakay ng bayawak.
O sabi ni Carlo yung inakay pa lang daw.
Ah, so ibig sabihin inakay pa lang ng bayawak yun.
Hmm.
So ibig sabihin mga ilang months pa lang yun.
Hindi ko alam kung ilang months, mga one year na siguro, mga ganon, siguro yung ano, yung edad niyan.
Ah. Ay, so yun, tumakbo na ngayong bayawak, wala na dito. Mabilis pala yan tumakbo, boss, no? Saan na kaya banda yun, no?
Wala na, wala na, wala na rin dyan.
Nako. So dito namin binitawan guys kasi nga sobrang ano do kasi dito eh, masukal yung ano, gubat, kaya at siguradong mabilis siya ditong ano, dumami, no?
Wala na. Hmm.
Nako, so yun, iba talaga yung mga expert na, oh, expert, tatlo na yung expert natin. So baka ilang araw, dadagdag na naman to.
Hmm.
Nako, tara. So ano pa masasabi mo sa mga followers natin?
Tara, tara, wait. Comments na lang guys sa mga ano, sa mga vlog namin kung ano, kung once na makita nyo, comments na pa rin po para patunayan po sa inyo na binitawan namin yung ano, yung bayawak naming hinuli para save din po sa karamihan.
Uh, ayun, oh.
Salamat mga guys, comments.
Ayun, oh. Iba talaga yung galaw ng mga expert. Tara, alis na tayo guys.